Ano kadami mga tao niyan, mga idol. Ang tao dito ay sa Ligwayan mula umaga. Madaling araw pa lang dito, dami na ng tao. Parang ano ito, parang nasa bayan ka. Ayan, sa Ligwayan ng tao dyan. Hello. <laughs> Nakaway-kaway pa siya eh. Ano pala yan? Ano ba siya? Ano ba yan? Iglesia siya? O, kaway ka muna, dali. Ang ganda mo ngayon. Oh.
Tingnan na, tingnan kita ng brochure namin.
Ayan.
Pwede ka maging masaya kahit magulo.
Oh.
Minsan lang kita makita.
Oh, kaway ka muna sa nagba-vlog ako eh. Get out. Ano pala sila? Ano ba ito? Gumising ka. Gumising ka. Ano to? Ay, saksi. Saksi ni Jehovah. Eyewitness. Ika nga. Mga mababait sila kasi namimigay sila ng papel. <laughs> Yung mga ano nila, kaya pala ang dami nila, no? Yung sa bahay na yan dyan, saksi rin yan eh. Tapos yung si Manang, yung napunta dito. Oo. Yung binigay niya sa akin, gumising ka. Ay, kanina pa ako gising eh. Nagba-vlog na nga ako, mga kaidol. <laughs> Yan. Yun ay suki namin dito siya sa ano, tindahan. Lagi namin bili yan. Taga doon siya sa baba. Alright. Yo, what's up mga ka-idol? Good morning. Ang oras natin ay alas 8:21 na ng umaga. So, nandito na naman ako sa mahiwagang tindahan.
Wow.
Alright, babantay na ako kami nanay tita hanggang alas 12 ng tanghali ay bago umuwi, magsasara. So, ito na naman ang aking panibagong araw at panibagong vlog, mga ka-idol. So, dito muna ako mag-i-intro. Mamaya na lang yung mga karugtong. Okay. Tara, let's go! Ito po yung asawa ni Pastora. Siya na ang aming tagatadtad ng manok, mga ka-idol.
Namimiss ko na ng manok.
<laughs> Ayan, ah. Bumili siya ng halagang 500 kilo. O, 500 piso ng manok. Ano oras siya na umubos ata eh. Oh, yan.
500 kilo, wala na.
<laughs> Ano, pang-adobo pa prito? Lalaki naman yan.
Paprito.
Ha?
Paprito.
Ah, paprito.
Tama lang. Para hindi.
Sa bahay, mga marami kayo doon. O, di siya na bumili, siya pa nagtadtad.
Siyempre.
Oh, yan. Yan ang mga customer. Always prepare. Oh, ah. Ang ganda niya, oh. <laughs> Naka-video pa.
Wala kami kasing isda, gawang ano eh, tinamad yung ano. Uy, matapon. O, di ba?
Hi!
<laughs> So mga kaidol, at wala man tayong ibang gagawin, kaya dito muna tayo mag-content sa tindahan. Kahit maiksi lang gawang. Nandito ako ngayon eh, hindi man ako makapagpunta sa ibang lugar at makapag-content. Kaya dito muna sa tindahan muna ako magko-content mga kaidol. Kaya pagpasensyahan nyo na yung aking mga content, gawang nandito lang sa tindahan. Ano lang, chill-chill lang. <laughs> Wala kasing ano, walang ano, kailangan may pang-update lagi eh. Kaya ito lang ang aking content dito, dito lang ako sa tindahan magko-content muna. At sa ibang araw naman yung sa ibang lugar, mga kaidol. Content naman kahit papano. Alright. Akala ko binili to.
Ano lang, isang kilo.
Hindi pala. Sarap na ito gulayin ah. Yan na lang ang tira. So bukas marami na naman yan. Tambak na naman ang isda dyan at saka ano, karne. Gawang mamayang gabi maghahango kami sa ano, Malabon. Kaya bukas ang umaga, puno na naman to ng isda, karne, manok, baboy, ganyan. Sa ngayon, kunti lang, gawang kaninang umaga lang binili yan dun sa ano, Bagong Silang. Kaya bukas na uli babawi, kompleto na naman yan. Sa gulay nga, kulang na kulang eh. Yan ang gulay namin. Oh, kunti na lang siya eh. Kunti na lang yung ano eh. Right. So mga ka-idol, dito sa tindahan namin, eh, ang manok dito kahit 40 kilos siya, hindi siya aabutin ng dalawang araw. Mga maghapon lang siya, ubos na. Kahit yung karneng baboy, kahit 40 kilos siya, laging ubos yan. Kasi ang mga tao dito, matatakaw sa karne.
Ah?
Kaya ang isda naman dito, may nabili rin pero hindi kagaya ng karneng manok at karneng baboy. Kaya kailangan dito marami lagi yung karneng baboy, karneng manok. Kasi minsan pag nabili kami ng isda, minsan 70 kilos na isda. Minsan pinapahango pa namin ang mga kaidol dito, gawang minsan hindi naubos, inaabot ng dalawang araw. Ganun yan. Ano mabilis dito yung manok at saka baboy. Kasi mga gulay-gulay, mga ganyan. Kasi ano na to eh, talipapa ng ano nito tawag eh. <laughs> Kaya kailangan kompleto ka. Kaya pag hindi kompleto, ano iba doon sa kabila, nabili. Pero pag kompleto ka, dito na rin yan. Kasi kami na, may grocery na rin naman. Yan o, nakabili mga grocery yan. Mga ano, pang lahok. Yan. Kaya dito na rin, kinukumpleto yan para hindi nalalayo yung ano, customer. Kaya ang tindahan. Pero talipapa na kasi may mga isda eh. Talipapa na tawag niyan. Diba? Right.
So nakita nyo naman mga ka-idol, pati mga ano na napunta dito. Kasi ano, ang kinaganda ng ano nito pisto ng tindahan nito ni Michelle, ano siya nasa crossing, no? Yung galing doon sa likod, paglabas dito. Yung mga galing naman galing doon sa ano bungad, dito naman siya harap. Wala talagang ligtas, ano. <laughs> Ang ganda nga, dapat may pisto pa tayo doon sa kabila, sa harap na yun, oh. Yan, oh. Dalawa, no? Oh, bigasan.
Doon nga, sabi nga ni Michelle, na Pita, ay, Ate Pita, doon kayo tumira. Yun doon, yung 6,000.
Oh.
May bahay.
Ano, pwede doon?
Pinabahay niya ni. Yung katabi ng bakery.
6,000 kasama ng bahay.
Oo, katabi ng bakery.
Parang looban naman yun.
Kahit na kasi may pisto dyan.
Maganda talaga naman, kahit ako, kung sa mga kantin,
Ang sexy ni Marie, oh. Si Maria Bona.
ewan ko. Maganda talaga ang pisto mo sa mga crossing na daan, yung dadaanan talaga siya ng tao.
Nantod pagdating.
Kita mo naman yan, saglit lang, ang bilis dito maubos ng ano, paninda. Kaya minsan sa totoo lang mga kaidol, hindi na kinakaya sa kapamamalengke kung gabi-gabi ka mamili ng isda.
Bago pumunta ng palengke, titingin dito.
Eh, siyempre, lagi kang puyat, tas magtitinda ka pa sa araw pagdating mo. Eh kawawa, suko talaga katawan mo. Ang lamang lang, hindi kami naaarawan. Kasi hindi ba kami namimili sa araw. Sa madaling araw lang kami, gabi. Mga alas 2, alas 3 sa madaling araw. Kaya lang ang lamang, hindi kami naaarawan. Kaya ang puputi namin.
Wow.
<laughs> Pero sa totoo sa lang, malupit din ang puyat. Yung araw, gabi-gabi ka magpuyat. Tapos nagpahinga ka ng isang araw, para kang baldado. Oh, tingnan mo si Michelle. Dalawang gabi kami straight na nagpuyat. <laughs> Ito siya, baldado siya eh, di ba? Kasi pagdating namin sa umaga, nagtitinda pa siya hanggang tanghali. Tapos ako natutulog ako. Papalit ako sa hapon, palitan kami. Ganun lang ang ginagawa natin. Pero kawawa talaga siya. Suko, suko si <laughs> Michelle. Ganun lang naman. Kasi ang bilis ng ano dito, bintahan talaga sa tindahan niya. Eh, hanggang hapon, wala, mamaya, wala na naman ulit paninda. Yung mga karne-karne yan, hanggang ano lang yan. Pero may matitira man yan, mga siguro ilang puti na lang. Ganun lang talaga mga idol. Ganun kabilis. Alright. So ay alas 10:31 pala ng oras mga ka-idol. Ang aming paninda ay paubos na. Hindi aabutin ng hapon. Wala na, kukunti na talaga. Yun na lang oh. Oh. <laughs> Kukunti na. Hindi na inabot ng hapon ang aming paninda.
Dapat sa hapon, sarili mo ng puhunan.
Dapat nga na ay, nagpabiyahe si Pungay kasi. Kaya hindi na makakapagtinda ulit sa hapon kasi ubos na. Tanghali pa lang. Mag-ano kasi si Pungay, nagbabiyahe. Kaya ganun kabilis dito ang tindahan ng mga ulam-ulam.
Bilis lang. Wala pang hindi na inaabot ng hapon eh. Ayan, kunti na yan. Ilang kilo na lang. Eh, may bibili pa sa ngayon. Hindi na abutin ng hapon. Kaya wala nang tinda sa hapon mga ka-idol. Pahinga na naman. Yo yo.